Yun guys, oh, nakakita ako ng malaking umang. Ayun guys, oh, nakikita nyo din ba? Ayun oh, ayun, ang bilis niya lumakad guys. Ayun oh. Ayun, ang bilis niya. Ayun, nagtago, nahiya. Ayun. Ayun, naglakad na uli siya guys. Oh, naglakad na. Naglakad na siya doon. Saan yan papunta? Saan yan papunta siya oh. Ayun. Doon siya magyup-yup. Ayun guys. Mabilis siyang lumakad. Ayun oh. Ayun, naglakad siya ng mabilis doon oh. Oh. Ano guys, nakikita nyo ba? Ayan. Ayan. Oh, ayun siya. Nagbubulbok-bulbok siya ng tubig. Susubukin ko siya dahan-dahan. Ala, may nakita akong alimasag na maliit guys. Nakita nyo rin ba? Yung alimasag na maliit. Ayan. Ayan oh. Ayun na yung umang natin ay binibidyo guys. Ayun oh, nagkukutkot na siya doon. Ayun na oh. Ayan guys, oh. Ayan, may alimasag na maliit guys. Oh, nakikita nyo ba? May alimasag na maliit. Hindi ko hulihin yan guys. Hindi ako marunong manghuli niyan kaya baka ako sipitin. Ayan. Ayun. Matutulog na siguro yung umang guys. Oh. Ayan. Nagkakaibot na siya nung ano, yung mga lupa-lupa, yung mga buhangin. Oh, nagkakaibot siya guys ng buhangin. Oh. Lapit pa ako ng kunti. Dahan-dahan lang ako guys. Baka masungaba tayo, mabato. Ayan. Nandahil sa YouTube. Nandahil sa YouTube, ayan oh. Kinakarir natin yan, ayan. Ayan oh. Big umang. Big, big monster. Monster shell. Ayan oh, nakikita nyo ba oh. Nagkakaibot-kaibot siya dyan oh. Ayan oh. Oh, ayan, panay ang kaibot-kaibot niya dyan guys. Nagkakaibot-kaibot siya. Mayroon siyang sungot-sungot guys no. May sungot-sungot. Para din sa hipon, may sungot siya. May sungot. Andito lang yung alimasag na nakita natin. Oh, nakatahimik lang siya dun. Oh. Ayan, nalakad na uli yung big monster shell. Ang malaking umang. Lumalakad na uli guys. Lumalakad na uli. Kailangan natin galingan ang hawak sa cellphone kasi ano yan, baka mabitawan natin ba. Ayan oh.
Oh, ayan na, bye-bye na guys. Pinasilip ko lang sa inyo ang malaking umang. Malaking umang. Ayan, kulay red. Kulay red siya. Ang laman niya kulay red na umang siya. Kulay red na umang. Ayan. Lumalakad-lakad na ulit siya, oh. Thank you for watching. Bye-bye.